Ayan, so sino maunang magbibi-blind item sa inyo? Ah, Dix and Ogie.
Oh.
Ako magiging judge na lang ako dito, hindi pa ako nakaka-recover sa mga Pauline fans, no?
<laughs>
Si Bix na muna, ikino-compose ko pa
Oh, B.
Ikaw na Kuya Ogie.
yun.
Naku, nagtuturuan kayo, wala na tayong oras.
<chuckles>
Oo. Oo.
<chuckles> Magturuan ka nang magturuan hanggang sa maubos ang oras.
At, ay, yan na.
Ayan.
Di, ay,
Eto, ano, medyo luma na 'to ha, medyo luma na 'tong B I pero pinag-uusapan pa rin kasi character talaga si mother, character talaga siya.
Oo.
Kilala siyang mother sa showbiz. So so umattend siya parang 'di ba lagi siyang kasama nung anak niya before sa lahat ng ng ga ng lahat ng event.
pero nag-shoot siya ng commercial, di ba?
Ay hindi, hindi naman ikaw nandiyan, ah. Hindi yun, nanghuhula ka na wala pa. <chuckles> Talaga.
<laughs>
Ayun. At hindi ano, ayan nawala tuloy ako. Lagi niyang kasama yung anak niyang sikat sa sa show, ganyan, ganyan, ganyan. So one time sa isang dressing room, pumasok si mother habang mini-makeupan yung anak niya. So itong mga siyempre sa dressing room mara marami-raming tao din yun 'di ba, nandun yung glam team, yung stylist, hairstylist, assistant, makeup artist, assistant. So me medyo marami-rami yung tao sa dressing room. So si mother pumasok may mga may mga may mga ha?
Sure ka ba? Stylist, ha? Hairdresser?
Ano?
Hairstylist, hindi hairdresser?
Hairstylist at hindi hairdresser, Jun. Very eighties daw yung hairdresser mo. <laughs> Kinorek sinabihan ako nung kaibigan kong stylist, sabi ko, "No, stylist talaga nilagay ko.
Oh. Sandali, balikan natin ano, o ano?
Si Jun ang nagbago niyan." So yun, so nagulat sila, actually hindi ko na sasabihin kami, nagulat sila nung pumasok si mother may mga dalang supot-supot ng mga prutas, mangga, ah, ano pa ba, saging, mga gano'n, mga santol, ganyan. Supot-supot siya, akala namin pinamimigay. So mga bakla, "Thank you po, oh, sa'yo na lang 'to, isang kilo 'to ha."
So, paninda pala yun.
Chuchu-chu. Thank you po, yun pala tinitinda niya. So hindi na kami naka-ano, hindi na kami nakatanggi kasi nag-thank you na kami, kinu ina kinuha na namin, eh, inabot na namin. Yun pala may pay. So pay ang mga pay ang mga bakla. Kaya nakakatuwa lang, pero walang masama dun Jun, kasi 'di ba it's a business.
Yes, ano, ma-, wais si mami, di ba?
Saka Wais si mommy, oo sa At At mag Yes, at magaling siya yung strategy.
Hindi siya basta umaasa sa anak niya, sa kita ng anak niya. Nagnenegosyo siya, nagbebenta.
As a marketing person 'di ba, magandang strategy yung ginawa niya na yun, 'di ba? Hindi na makakatanggi parang ano siya, parang guerrilla guerrilla tactics yun.
Siyempre, oh, kahit celebrity na anak, paano tatanggi? O anong clue dyan?
Ang clue, sikat na sikat yung anak niya, marunong kumanta, marunong umarte, marunong sumayaw.
Babae.
Babae, babae ang anak niya.
Oo. Ano pa?
Na hindi niya lang nakakasama for some reason, personal reason.
Alam mo, marami rin naman sikat na sikat, kaya nga sumikat dahil talented na katulad yung sinasabi mo.
Ah? <chuckles>
Magbigay ka ng <unintelligible> yung pwede naman
Oy, pero Hindi, pero bibihira Jun na sikat sa kanta, sikat sa sayaw, sikat sa acting. Bibihira yung gano'n. Kailangan magaling na magaling ka at pareho siya magagaling sa gano'n, 'di ba?
Maja?
At ano
So, sikat sa pagsayaw, sikat sa ano, ano pa kapamilya ba yan ka
Pagkanta.
Maja?
Ha?
Pag pag sa hindi naman sikat sa pagkanta si Maja, 'di ba? Naka may may album siya pero hindi naman siya sumikat ng bonggang-bongga sa pagkanta.
Uy, may sumikat siyang song, Dahan-Dahan.
Oh, pero yun lang, one hit wonder.
Dagdagan mo dagdagan mo naman ng ano, clue.
<unintelligible>
Um, ayun babae, nag-iba na siya ng status ng status niya sa sa relationship status niya, 'di ba?
Gender?
Meron na siyang happy na happy na siya ngayon.
Ay. My gosh. So sandali, Kapuso, Kapamilya?
Kapamilya. Pero parang hindi na rin siya masyado nakikita sa Kapamilya, eh. Parang bibihirang-bihira na lang. Kasi mas pinili niya yung ano, yung simple yung simple simpleng housewife, tapos paminsan-minsan may malalaking concert, 'di ba?
<laughs>
Ah.
Ah.
My gosh talaga Ah.
Pero yung concert niya mga concert niya mga big ano talaga, mga
Alam mo si mommy
Munting
<unintelligible>
negosyante
prinsesa ba siya? Munting prinsesa ba siya?
Alam mo sandali muna, sandali muna, kasi kahit sa is
<chuckles>
<laughs>
ano
Reyna na siya, reyna siya ng kanyang, ah, asawa, mayaman din.
<unintelligible> Sandali muna, kahit si sa States pa nagsho-show si Popstar Royalty, nagpupunta yan sa mga outlet, namimili ng paninda, ng mga damit, ng mga ano, magaling naman talaga yan si mommy, oh. Sabi nga nila sa kagalingan ni mommy, eh, parang napaka-divine niya kasi hindi lang siya basta umaasa sa anak niya, 'di ba?
<chuckles>
Mm. Ang bongga ni mommy, oo. Pero mabait yan, 'di ba? Nag-restaurant din yan, ah, ang sarap ng palabok nila dun sa restaurant, 'di ba?
Oo, mabait.
Yeah, malapit sa bahay nila.
Eto pa eto pa isang kwen isa pang kwento Jun, sa sa pala dun sa pansit.
At saka Oo.
Parang may shoot din ng cover ng isang magazine. May patikim, may fa-food taste, as in may dala siyang pansit, yun pala nagbibigay na ng calling card.
Tapos Sabay ano Oo, para
Oh, you can order now, you can order now.
Oo, wala wala nga namang masama
At least hindi ka at least hindi naningil.
Oh, uy pero ako natikman ko din yung pansit ni mommy, oo, ni Mommy D, oo, natikman ko ang sarap-sarap.
Hindi, free taste. Free taste. <chuckles>
Si ano kaya, si yung yung asawa kaya ni S natikman na rin yung pansit ni mommy?
Oo, masarap in fairness, masarap. Baka hindi, kasi 'di ba hindi naman sila okey. Saka iba kinakain ni ano, eh, nung asawang
Oh, pasta.
Pasta.
actor host, eh, 'di ba?
Pasta, oo, very Italian ang kinakain nung, ah asawa ni ano, ni nung girl, 'di ba?
Oo, ayaw ng mga Pinoy.
<laughs>
<chuckles> Oh, Bix ikaw na, tatawa-tawa ka Bix.
Oo, uy Na walang masama sa ano, nakakatuwa po yung blind item pero si mommy talaga masipag, maabilidad, 'di ba?
Wala ng oras.
Magaling siya, magaling yung
Mm.
Oo.
strategy niya Jun, hanga kami sa kanya.
Magaling siya talaga. Oh, ikaw Bix, ano naman yung blind item,
Bix.
Oo.
madaig mo kaya ang blind
Naku, excited na kami.